Hiling muntaga ato ang tunan o pamalandungan ang pulong sa ginoo base ni sa libro ni Santiago. Kaling nga, minsahe, kanunay lang itong balik Pero nagtuong ko balik na samtang ato na yung balik-balikon na ani siya ay special na minsahe ang Diyos alang sa matagusan nato. Nga nung balik-balikon man ang pulong sa Diyos. Tumon sa tinuod lang, dagahan pagihapon ni ini ang wala nato na apply sa kinabuhi. Tumo ba ta anak. Dagahan gyud gihapon. At this morning, mga hisgot ko sa tema nga nagauluhan ko, Prayer at all seasons of life. Pag-ampo sa tanan na, kung saan season? Panahon sa kinabuhi. In 1 um, First Thessalonians 5:17, pray without ceasing. Pag-ampo sa walay gunog. Pag-ampo sa pag-ampo na dili magundang. Un Unya kini siya na prayer, wala ni siya kiti sugo para lang sa pipila ka tao. Dili di ingon nga aka ah, ni siya kay pastor, bishop, sa so, pato mga pangalan ang kanil di ba ni siya di na niya kinahanglan patang Para paano na ispat sa pato kristuhanon. no prayer is for everyone Lain kaayon, bon, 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 na insab up kaayon kung iyon na awit ka ng ang prinsipyo ba ikaw kay tiguang naman ka nili na ka mukhaon naman ang mukaon kanilang mga patanon kay patanon pa na it's Prayer is for everyone because that is our direct communication sa ato ang Diyos. Ano ang maragol? Halos na na nato na anay cellphone. Mga bata, mga idaran, ngalan kami yung tiguan, idaran lang. Kinahang lang taong cellphone for what purpose? Communication. Maungani na kung Mabili ang atong cellphone, halos dili maumaan, balikod ko na yun. Ganun man, naawit mong takin to, tawag si Kuan, si Kuan. Ako, ako ang anak, ang in-contact, communicate na siya, kinahanglan ang cellphone. Pero nga naman naginga. nga, kung hindi ito kung wala yung cellphone kaya wala tayong communication sa upan. Mag-alita sa atong kibate, di ba? nalagin di ay ng mga uban na Ura di man mag matampo, ha, kundi sa na? Sana <laughs> so on sana. there is a problem sa atong espiritu nga nung kinabuhi. Kung okay ra sa atong malinig na tamo na And this morning, kaling ako ang ihatag ng mensahe na prayer at all seasons of life. Dinig ni basta na prayer. it's all about it's all about fervent prayer. Ya yeah, ato nang padayon isputan. Siya. Kung mo ingon ni ta so fervent prayer. Inamdong ta anang sa Efeso 4:27 nga bersikulo uh, inamdong mo. <coughs> Sige ko diha. Ayaw, hatagi, lugar, ayawak. Saon man ato, pagdili, paghatag og lugar sa yawa, pinaagi sa ato ang close na communion sa ino. Ano ang awa ragun, kung ang usaka butang, or ino na lang nato, kanaganing naakay something na gisaruba, o niyang luat, di ba makasulod dito ang mga utitud, makasulod ang mga gagmay insikto, kay luat man, Ya pangutan na tas atong kaugalingon. Sige ba mo gamu kasuha? Ang ngayon ang di man ihapon. Grabe man kayo ang bulong sa akong pagbati. Maglalaraman ni hapon ko. Basin luwag. Basin on sa insikto. That's why the encouragement of the Word of God dili lang basta makaampok. Kundi ni mainidol na pag Fervent prayer. Kaya ang fervent prayer, maunis niya ang butang or paagi na hugot na pag-ampok. Kung sa manang hugot, tayo makasunod, wala. Wala, kay huot. Okay. Ang atong pag-angko kinahanglan hugot din ha at umangan sa Diyos. Yes. Atong mailhan kung ang atong pag-angko fervent or delete.